Oh, ikaw na.
Mapagpalang hapon po mga kababayan. Tayo po ngayon ay live dito sa sa bayan ng Boac. At sa ngayon nga ho ay may nangyayaring parang
Youth Caravan.
uh, youth caravan ng uh, may nakikita ho tayo mga kababayan ng mga placards kung saan nakalagay ho yung mga pangalan ng mga simbahan kung saan sila nabibilang. At meron din tayo mga kababayan na nakikita ng mga placards na nagpa, nagpapahayag ng uh, pagpili ng tama sa darating na eleksyon. Ito mga kababayan ay dinadaluhan ng mga uh, karamihan ay mga kabataan at sila ho ay mga nakasuot ng puti. Mamaya ho mga kababayan ay susubukan po natin na humanap ng makakapanayam para alamin ho kung ano po ba yung kanilang isinasagawa ngayon. Ayan mga kababayan, kabilang dito yung nakikita natin ang Mary Help of Christian Parish. Gayun din mga kababayan, nakikita po natin na nakikiisa rin ho ang San Isidro Labrador Parish dito sa isinasagawang uh, youth caravan ng mga kabataang Marinduqueño.
Youth Caravan.
At yan nga po mga kababayan, ano, nakita ho natin na napakarami ng mga nakilahok na mga kabataan na mga nakasuot na puti, may mga dalang placards at humihiyaw ng kanilang saloobin ngayong pa- nalalapit na halalan.
Vote wisely.
Maya-maya ho mga kababayan ay uh, aabangan ho natin ulit sila para humingi ng mga impormasyon at makapanayam yung mga ilan sa mga nakilahok dito sa pagtitipong ito. Uh, muli po, yan muna ang pinakahuling kaganapan dito sa bayan ng Boac. Ako po si R J Montenegro, nag-uulat para sa Sentro ng Pilipinas. Mapagpalang araw po.